Ayun, Buffet Square.
Okay, go.
Woo! Oink. B.
Thank you po, Lord Jesus.
Thank you po, Lord. Saan tayo pupunta? Parang, sara, bukas ba? Okay, dito kami sa McPhillips.
So mag-outing ulit tayo kasama sila.
Punta kami ng, ano yun? Buffet Square. Magbo-buffet kami. Hello, Beans. Anong gusto mo? Naamoy ko na nga eh, oh.
May green dito ang ano. Palagay ko meron. Ano na tayo dyan? Ano wala sa May sushi, go, go. May sushi. Japanese restaurant. Natawa naman sila, ano? Oo nga. Wala, magkano? Wala, magkakalapatid ano? Magbabilisan na tayo. Magbabilisan na kasi time off.
Time check.
2:15 na?
Time check, it's 2:15. Hanggang ano na lang. Ayan tayo, bilisan nyo.
Aray ko.
Han, huwag ka na magkamot dyan. Saan tayo pupunta? Parang, sara, bukas ba? Parang ang, oh, hindi, bukas siya. Dali. Oh, pasok.
Ano yun? Ano to?
Fountain. B Buffet. We're here again.
Sige, sige.
Okay, kukuha na kami ng food. Etong food natin. Bakit? Ano yun? Beans, tingnan mo.
Ano ka ito? Ito baby ko.
B Buffet. <laughs> Buffet Square. Saan tayo? Nasa B.
Thank you po, Lord Jesus.
Thank you po, Lord. Ayan si...
Ano sausaw dito?
Sige, pwede mo sausaw dyan.
Paano si sausaw?
Sige, eat na muna si Mami.
<laughs> Pinita pala.
Dessert.
Yeah, ulit na. Ito muna.
Okay.
Ano?
Good.
Sarap?
What?
Good. Ayaw ko.
Saan ba tayo? Sa Lucky na tayo? O sa seafood? Seafood.
Lucky na lang tayo bumili ng ano, pagkain.
Sa grocery.
Oo, sige.
Pati chicken, nakukuha sa mo. Dito ka muna. Ang cute naman itong baby ko. Ang cute cute, oh. Sino ba daddy na to? Teacher Dogs?
Bakit ba daddy lang tinatanong? Sino bang mami mo? Di ba?
Anong pangalan ng mami mo?
Mommy.
Bea Alonzo from Wish.
Mommy. Mommy. Liza.
<laughs>
O daddy mo?
Daddy lang.
Daddy ano?
Daddy Pao.
Ang galing talaga ng baby mo.
Daddy Mommy.
Mami Eloisa.
Mommy Liza.
Ikaw, sinong mami mo?
Hindi pa ako.
<laughs> Ikaw, sinong mami mo?
Ano yung mami mo? <laughs>
Ganda ba ako yung bang
<laughs> We're going. Tapos na tayo. Thank you, B Buffet. Thank you po, Lord, for this, ano ba to?
Bayad na ha?
Breakfast, lunch, and <laughs> dinner.
Yung mask mo, Rico, ah.
Pengi ng money sa'yo.
Why do you need money?
You know, I don't need money. Totoo ko sa fountain. Totoo ko sa fountain.
Tothrow mo? O sige, tothrow mo. Sige.
Wag, pwede ba mag-throw?
Pwede.
May mga points, nakita niyo ako.
Oo. O, wait lang kamay mo. Tothrow mo? Tignan natin.
<clears throat> Check niyo muna please kung meron mga coins.
Sige, tignan muna natin kung may coins. <gasps>
Huwag mo.
Meron? O, ikaw. O, Binso.
Oh, wish ka, wish.
Mag-wish ka muna.
Wish.
Sabihin mo muna kung ano yung gusto mo.
Ano gusto mo?
I
Ask ka kay Lord ng gusto mo.
want kitchen.
<laughs> Go. <laughs> One more.
Gusto ko ba? Gusto ko ba? I want to I want the pack.
You
Yung may blocks inside.
Sabi mo, I want my mommy forever with us. Gusto mo si mami mo kasama mo natin lagi. Complete healing ni Mami Lois po. Sabi mo, pagpagalingin niyo po si Mami Lois. Tsaka, sabi mo, pagalingin niyo po si Mami Lois.
Life ko.
Thank you, Lord Jesus.
Thank God Jesus.
throw mo na.
Gusto ko pa!
Halika na. Tara na, tara na. Be Buffet.
Let's go, let's go. Oh, huwag mo nang tatawid ah. Oh, there's Kuya. Hold my hand.
Be Buffet Square, thank you.
Saan tayo?
Sa may, nandito na kami. <laughs> Dito naman muna. Bibili ng grocery. At take out para sa pasalubong namin kila Nana at Tata at Jolo.
KSP.
<laughs> Kuya, ano yun? Sino yun? Okay.
Hawaii.
Seafood City po kami ngayon. O, ano pa ginagawa ni daddy mo?
Fixing his women's socks.
Women. Ay, thank you. Thank you, hi, thank you. Seafood City. O, dito lang. So, kuha na ng ano.
No, I want to.
Enzo!
Bili tayong parol.
Magkano yung parol?
Let's get one.
500. 540.
Let's get one. <laughs>
500 something?
Yeah, let's go.
Yeah. O, upo na.
Ako kaya
No, I could just make one,
Beans?
piano sa
right? Meron tayo yung mga ilaw-ilaw, pwede ako gumawa.
Beans, gusto mo po? Oo nga eh. Upo ka?
Yung ilaw-ilaw.
O lalakad ka lang?
lakad.
Lakad ka lang? Ang ganda ng parol. Oh, wow. Ito yung Seafood City dito sa McPhillips.
That
Iba-iba pala price ng parol. May 389, 405. May 422, mayroong mahal din yung tigpa 500.
Hindi, meron nga 600 pa.
Ah, may 600 pa pala. Oh. Meron pang bibingka. Palabok. Wow. Pero busog pa kami. So ngayon, ano ba gagawin natin dito?
Oy.
Grocery.
Tayo sa makoy. Tayo sa Mom.
Sabi mo, wala nang meat, meron pa.
Wala na. Bibili kaming meat. O sige, doon tayo. Doon, doon. Ay, alam ko na. Baka meron sila dito yung iniinom. Ayan o. Paypakwa. Paypalo.
Ayoko yan.
Ito, oo.
That does not work.
Hindi na siya paypakwa, paypalo. <laughs> Uy, bas, huwag mo hawakan yan. Tignan mo to, Kwan Long, 13.99. May ganyan tayo eh.
Mom.
Moringa. Moringa. $36. Magkano lang nabibili ni Mama yun? Pepto-Bismol sa tiyan yan.
Mom. Mom, I want to the toy, yung mabol toy.
Ito yung ano ko, shampoo ko doon sa Philippines.
May mabol toy dito eh.
Doon, ewan ko meron ba?
Alala niyo ba? Tingnan natin! Sa na candy! Come on, let's go!
Teka lang, bibili muna si Mami ng ano.
Come on!
No, wait lang. Kailangan natin umano ng kape.
Come on!
Kape sa bahay.
Here tayo?
Bili ng kape. Ano ba yun?
Mom!
Ito na lang, Nescafe Encore.
No wipes.
Mellow.
Ito meron to.
Okay na to. Uwi natin to. Meron na tayong ganyan.
Got you.
Kumuha ka na dyan ng kung anong gusto. Oh! Andito ako.
Gusto ko sumabol. Sumabol ako.
I need baking stuff.
Baking? Wala yatang baking stuff.
Hindi ba wala pa?
Hindi kaya ganun lang.
Anong ginawa niya? Where are we, Vince? Saan tayo, Vince? Ha?
Seafood!
<laughs> That was
Seafood!
Seafood City. Ito, Grand Park to. Grand whatever. Grand Mall. Grand Mall.
Hindi ko alam eh.
Got you.
Ang mall. Ano yung pinanood natin?
<laughs> Tamol Mall. <laughs> Oo. Vice Ganda and Ann Curtis. Ave Maria Gift Shop.
Bibili tayo ng ano. Ay, ano ba ngayon?
Pagalitan kasi.
Yeah.
Gusto ko to. Ito. Yan ka na naman sa ganyan mo tapos hindi na naman makukuha. It's gonna work this time.
Vince, oh, gusto mo ba?
Dito, dito.
Video mo nga.
Asa na?
Dito, ito, 2 yan eh.
No, ito yung maganda.
1 eh, $1 dyan eh.
Oo nga, ito yung maganda. Ito yung maganda eh.
Ito nga yung hawak niya. They will get ano. Hindi kasha. Get some change over there. Huwag mo na hubadin yan. Let's go. Doon na tayo sa Dollarama.
Bakit? Anong problema? Mali yung coin?
Oo.
O, kukuha muna tayong coins, please.
Kuha muna change.
Kuha lang tayo ng coins tapos babalik tayo dyan.
Dati ganyan yun.
Nag-ulit si Vince?
Nakasabit sa pinto.
I sad.
Your mom.
Mommy, where? Mommy here.
Foot locker.
<laughs>
Sakit talaga ng tiyan ko, tapos tagilid ako, tapos yung tiyan ko parang may tae na.
Bakit?
Dami.
Eh, di tumahay ka dito. May banyo naman dito.
Doon, oh. Sa tahimik na lugar. <laughs> Meron doon. Dollar.
Uy, yung laki ng relos. Magkano kaya yun?
Wow.
Ha?
Ayan.
Ang laki.
Super.
Vince! Eh.
Kulang ka saan? Kulang ka sa?
Sa? Kulang saan si Vince?
Sa? Ay.
Vince, kulang ka na yata sa pingot? Ha?
Ayun, sayang.
Base size tayo.
Ayan, Han, may loto. Han. Vince, kulang saan?
$1?
Kulang sa?
1 or 2?
Ika. <coughs> Kulang sa kiss.
Magkano?
Probably not that. That's not good.
Loonie. Loonie.
Kapit ka baka bilang gumanon.
Beans.
Ay, sana? Video na.
Press the button.
Hindi mo uwi ay Yeah.
Saan ka pupunta? Saan ka punta to the moon?
Saan ka pupunta, Beans? Sa Paco? Oh. Si ano pala yan eh. Bugs Bunny?
Looney Tunes. Oh my gosh.
Hoy, umalis ka dyan.
Pabayaan mo siya, Enzo.
Ayaw niya pindutin.
Ano?
Ayan daw. Rico, dito lang kami, ha? Ay, ganyan lang. Mas maganda yung gumaganon-ganon, no? <laughs>
Nasa ano, baka naman, baka naman.
Ha? <laughs> Ta-na-na-na-na. Vince! Splashing! Pero hindi siya gumagalaw.
Yun, yun, yun. Tara, halika na.
Oh, ma'am.
Oh. Grabe, ang tangkad nun ah. Ang tangkad. <laughs> Nagulat ako eh.
He's a longboard.
Oo nga eh.
Bro.
<laughs>
Yan yung laptop. Pang-edit niya. Yun.
Oh, hindi na tayo pupuntang Dollarama. Yan na lang toy mo.
Oo. Kinala. <laughs> Talaga.
Punta na tayo Canadian Tire.
Hindi ko. Ay, sabi mo. Napulot ko itong ano, hindi ko na babalik sa'yo.
Vince, dito. Ayaw mo na.
Yeah.
Diyan na lang.
Dito tayo, Dad.
Yan na nga toy niya. Yan na? O hindi?
Punta tayo.
Canadian Tire.
No, hindi. Gusto ko pumunta ng Urban Tactical.
Tara na.
Go, hindi ko na.
Ah, RG. City Jewelers. Diyan ba may ano? Rolex?
Ma'am, bilhin niyo ako strap.
Sige, saan?
Dala ko na yung watch ko, Dad. Bili na tayo strap.
Grabe to.
Rope? Wow, that looks so ugly.
Oo nga.
Ganun yung maganda.
What the heck? Yan na yan ba yun? Tignan ko. Oo, yan na yun.
Babounce ko, babounce ko.
Magkano?
Papakita ko sa'yo.
Tanong mo. Gusto ko ganun ang design.
Babounce ko ng high. Babounce ko ng high.
Ganda.
Hmm?
Ito nga 1.7, oh. Isang maliit lang yun. Ito nga magkano?
Babounce ka ng high, Vince. Gusto ko ganun, Dad. Dad. Vince, pass.
Ano nga eh.
Vince. Nice.
14K lang yan?
Pag-play tayo, pag-play tayo.
Hindi, ewan ko.
Oo.
18K.
Sana lang.
$1,000 to han. Itong puti.
Yun nga. You know.
What the heck?
Sabi kay Kuya and Kuya huwag akong guluhin.
Pearl talaga siya kasi tignan mo yung pagka-pearl niya.
Sabi kay Kuya, huwag na ako guluhin.
Yung para siyang hindi ano. Hindi siya, yung
Ah, napindot mo na? Yeah.
Hindi ako makabalik na natamaan.
Nandito na kami. We're gonna look.
Bilhin niyo yung aso.
Yeah.
<laughs> Nag-picture na siya dyan before.
Picture na ako.
Yeah, you took a picture before, right?
Madami. No.
When we...
No, I didn't picture. Wait for me! Picture now.
Doon tayo sumali doon.
Hello, guys. We're in here to the store.
Oh.
And I got a new bag.
<laughs>
And so we built it. And then may magamit inside.
Where are we? We're here at Urban Tactical.
And at
Hello.
Ban Tactical.
Urban. Urban.
Pag Urban.
Yeah, that's right.
And look at you. The outside.
Leatherman.
Is that one mine? Yeah, that's mine.
Dito.
Ito yung akin, oh.
Hashaman din maliit na Leatherman.
Yeah, the red one. I like that big.
Yung red, 39.
Wow, that's amazing.
Oh, that's amazing.
Today, guys, that's really.
Who was that?
Now,
Oh, ano, nasan tayo?